Hindi na di umano nagulat ang mga kamag-anak ni Ellen sa Cebu na hiwalay na sila ni Derek Ramsay. Kwento nga ng isang insider from Cebu, noong kasal pa lang daw nina Derek at Ellen, nagdialogue na ang mga ito na alam nila na hindi talaga sila magtatagal. Kabisado na raw nila si Ellen, ayon sa insider. Wala ngang kumpirmasyon na nanggagaling sa mag-asawa pero kung pagbabasehan ay ang mga post, hiwalay na nga ang dalawa lalo na at tsinugi na ni Ellen ang apelyido ng hindi aktibong aktor sa kanyang Instagram page. Madalas din kasama ni Ellen lately ang BBF niyang si Beauty Gonzalez na nagpost pa ng "If people don't match your vibe, change the people, not the vibe," na ang kalakip na photos ay silang dalawa ni Ellen. Kaya nga kanya-kanya na naman silang hula sa nasabing post ni Beauty na ikinonek na sa vibe raw ni Derek. Anyway, sumagot din si Ellen kung ba't wala si Derek sa first birthday celebration ng kanilang anak na si Lily. Aniya pinadalhan naman siya ng invitation card, ewan kung ba't di siya pumunta. So alam na this and alam na that. Ano ang sa inyo sa balitang ito?